Ito ay noong mga ninety-five B C sa Zarahemla. Ang nakababatang Alma na anak ng propetang si Alma at ang mga anak ni Mosias ay naghimagsik. Hinangad nilang wasakin ang simbahan ng Diyos hanggang sa utusan sila ng isang anghel na magsisi. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesu Kristo.
Ang kanyang mga turo ay pagmamanipula! Siya ay aking ama. Alam kong mapanlinlang siya. Ang kanyang mga turo ay isang patibong.
Nababalisa ka.
Dahil sa kanyang pagkakanulo, ang ating anak, hangad niyang wasakin ang simbahan ng Diyos.
Ginawa na natin ang lahat. Ipinagdasal din siya ng mga tao. Sasagutin ng Panginoon ang ating panalangin sa pananampalataya natin.
Ama sa langit, ang aming anak na si Alma ay nangungusap ng panghihibok sa mga tao. Nagbibigay ng pagkakataon sa kaaway ng Diyos na magamit ang kanyang kapangyarihan. O Ama, dalangin namin na siya ay madala sa katotohanan upang siya ay maniwala sa kapangyarihan at karapatan ng Diyos.
At huwag nang hangarin pang wasakin ang inyong simbahan.
Panahon na. Sasama ba kayo?
Oo, Alma. Ngunit nakatitiyak ka ba rito?
May plano na tayo.
Sasamahan ka namin.
Alma, magbangon ka at tumindig. Sapagkat bakit mo inuusig ang simbahan ng Diyos? Narinig ng Diyos ang mga panalangin ng mga tao at panalangin ni Alma na iyong ama. Sapagkat nanalangin siya ng may pananampalataya na baka sakaling madala ka sa katotohanan. Dahil sa layuning ito ako ay naparito upang ang mga panalangin ng kanyang mga tagapaglingkod ay matugon. Alma, humayo ka sa iyong landas at huwag nang muling hangarin pang wasakin ang simbahan, kahit na nga ikaw sa iyong sarili ay itakwil.
Alma, buhatin natin.
Ang kanyang mga turo ay pagmamanipula! Alam kong mapanlinlang siya.
Pakiusap! Papasukin niyo kami!
Anong nangyari?
Isang anghel ng Diyos ang nagpakita sa amin. Siya ay bumaba na waring nasa ulap. Siya ay nangusap na katulad ng tinig ng kulog na naging dahilan upang mayanig ang lupa.
Sinabihan niya kami na itigil ang gawain ng pangwawasak. Kundi kami ay itatakwil.
Tawagin niyo ang iba. Ipaalam ang ginawa ng Diyos sa aking anak, Amon. At ang ginawa niya para sa inyo.
Sige na, kunin mo na.
Panginoon, kami ay sama-samang nagtipon upang hilingin sa inyo na buksan ang bibig ng anak ni Alma nang makapagsalita siya at ang mga bisig niya ay magkaroon ng lakas upang mabuksan ang mata ng mga tao nang makita at malaman ang kabutihan at kaluwalhatian ng Diyos.
Kilala mo ang ama ko?
Hindi ikaw ito.
Hindi mo ako kilala. Ako ay naghimagsik laban sa aking Diyos.
Ang pahayag na ito ay naglalahad na hindi dapat usigin ng kahit na sinong hindi naniniwala ang sinuman sa mga yaong kasapi sa simbahan ng Diyos.
Paulit-ulit na lang tayo. Mali ang kaugalian ng inyong mga magulang. Wala kang anumang bagay.
Mayroong darating. Si Jesucristo, ang anak ng Diyos, magbabayad sala para sa sanlibutan.
O Jesus, ikaw na anak ng Diyos. Kaawaan ako na nasa kasukdulan ng kapaitan at napapalibutan ng walang hanggang tanikala ng kamatayan.
Alma, huwag manggilalas na ang sangkatauhan, kalalakihan at kababaihan, lahat ng bansa, lahi, wika at tao ay kinakailangang isilang na muli. Oo, isilang sa Diyos. Nagbago mula sa makamundo at nahulog na kalagayan, tungo sa kalagayan ng kabutihan na tinubos ng Diyos, naging kanyang mga anak. At sa gayon sila naging mga bagong nilikha.
Alma? Alma?
Nagsisi na ako sa aking kasalanan. At ako'y tinubos ng Panginoon. Matapos dumanas ng maraming hirap, halos mamatay sa pagsisisi. Sa awa ng Panginoon ay minarapat na agawin ako sa walang hanggang pagniningas. At ako'y isinilang sa Diyos.
Ang aking kaluluwa ay natubos mula sa kasukdulan ng kapaitan at mga gapos ng kasamaan. Ako ay nasa kailaliman noon. Ngayon namamasdan ko ang liwanag ng Diyos. Ang aking kaluluwa ay pinahirapan, subalit ako ay inagaw at ang aking kaluluwa ay hindi na muling nagdusa. Itinakwil ko ang aking manunubos at tinanggihan ang mga sinabi ng ating mga ama. Subalit ngayon, ipakikita niya sa lahat ang kanyang sarili. Bawat tuhod ay luluhod at bawat dila ay magtatapat sa kanya. Maging sa huling araw, kapag lahat ng tao ay magsisitindig upang hatulan niya, kanilang kikilalanin na siya ay Diyos.
Si Alma ay nagsimula na magturo sa mga tao, naghahayag sa lahat ng tao ng mga bagay na kanyang narinig at nakita, at ipinangangaral ang salita ng Diyos.